Panahon ngayon, ang cellphone ay kahit bata ay meron. Kaya mainam po, mga bossing ko, na lagyan po natin ang ating cellphone ng pampaswerte upang sa ganon ay laging buenas, mga bossing ko, lalo na kung ang inyo pong cellphone ay laging gamit, lalo na sa inyo pong negosyo. Para laging maswerte ang inyo pong cellphone ay gawin niyo po ito. February 12, mga bossing ko, ay full moon, huwag ka na huwag ka na magpapatumpik-tumpik pa, huwag ka na mag-alinlangan pa at gawin niyo po ito at kayo mismo ay maa-amaze dahil sa dami ng blessing na darating sa buhay po ninyo. Kailangan lamang po natin, mga bossing ko, ng dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel na ito, mga bossing ko, ay makakatulong upang sa ganon kung ano man yung wini-wish po ninyo ay siksik, liglig at umaapaw at marami pang blessing na darating. Higit sa mga wini-wish po ninyo ang darating po sa buhay po ninyo, mga bossing. Kayo mismo ay maa-amaze dahil sa dami ng blessing na darating po sa inyo. Ito po, mga bossing ko, isa sa mga sikreto upang sa ganon, kung ano man ang mga pinapangarap ninyo ay kaagad nyo itong makamtan bukod sa inyong pagiging masipag at matyaga at huwag kang makakalimot magdasal. Gawin niyo po ito at makakatulong po ito upang sa ganon ay mabago-bago ang takbo ng ating pamumuhay ngayon nga po ang 2025. Dahil Pebrero pa lamang po ngayon at saktong-sakto, malapit na po, mga bossing ko, ang pinaka-full moon, mga bossing ko, ng Pebrero. Sa Pebrero 12, mga bossing ko, ay gawin niyo na po siya. Kaya pag ito'y napanood nyo sa mga araw na ito, mga bossing ko, na malayo-layo pa naman ang Pebrero 12, mga bossing ko, ay maghanap ka na ng isang buo na dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay for only wishes. Ang dahon ng laurel ay generous siyang magbigay ng tulong. Mag-wish ka sa kanya ng piso, ang ibibigay sa inyo 10 piso. At ang inyo po makakamtan ay simple lamang ang gusto po ninyo, pero ang makakamtan ninyo ay the victory. Higit sa inyo po mga ninanais, mga bossing ko. Isusulat nyo lamang po dito ang numero na ito, mga bossing ko, at ilalagay nyo po siya sa likod ng inyo pong cellphone. Ilalagay nyo po dito ang 168. Yan, 168, mga bossing ko, ay nakakatulong upang sa ganon kayo po ay lagi pong maging mapera, matupad kung ano man ang inyong mga pinapangarap. Mabisang panghatak po ito ng swerte, lalo na tungkol sa usapin ng tagumpay, ng kaperahan, at kung ano man yung ninanais po ninyo, makakamtan niyo po yan, mga bossing. Tanggalin ang pinaka-housing ng inyo pong cellphone at ilagay ito sa pinakaloob po niyan, at kayo mismo ay ma-amaze dahil magsusunod-sunod ang mga blessing na darating po sa inyo. Kung hindi pa po ninyo ito nagagawa, mga bossing ko, ay gawin niyo na po siya at makakatulong po ito upang sa ganon, imbis po na simpleng kaswerte na dumating sa inyo, bonggang swerte ang darating po sa inyo. At kayo mismo ay ma-amaze dahil maraming blessing ang darating, maraming pera ang darating, at kayo mismo ay matutuwa dahil hindi lang po sa mga wini-wish ninyo ang inyong makakamtan. Marami siyang mga bonus na mga ninanais pa ninyo na inyong hindi inaasahan na makakamtan. Dito po kami nagsimula sa dahon ng laurel at napaka-epektibo po niya. Basta lagi kang positive sa inyo po mga sinasabi, ay ikaw ay naniniwala na makakamtan niyo ang inyo po mga ninanais, ay wala po yang imposible. Basta ikaw ay naniniwala at nais po siyang gawin, lumarga ka at focus ka lamang, maniwala ka sa kakayanan ninyo, lalo nyo sipagan, at good luck po sa inyo po lahat.